Abay Analeng, sinuportahan ni Dindo Caraig sa kanyang glow up na ginanap po mismo sa isang beauty parlor or whatever it is that it was owned by Miss China Roses na isa sa mga sikat na vloggers noon, ano? At dito nakita natin kung gaano po sinuportahan ni Dindo Caraig itong si Analeng, at talagang lahat po ng mga manonood that time ay napapasana all kasi parang lahat na ata na kay Dindo. Pero isa rin sa mga revelasyon ni Kuya Jovan patungkol nga sa glow up ni Miss Analeng, yung kanya pong kung saan may nag-sponsor na po sa kanya para magpailong. And isa sa mga naging rason kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin pinupush yung kanila pong plano para rito, pero nakahanda na po yun, ipinakita po yan ni Jovan during his live, no, dun sa kanyang live videos. Pero meron po kasing dinadaing or meron po sinasabi si Analeng kung bakit parang napipigilan ito. Panoorin natin ito.
Ah, sabi mo na si Dindo ang gumalaw ng buhok mo. Alam mo bakit ginalaw ni Dindo yung buhok mo? Kasi mamayang gabi ikaw naman ang gagalawin. Sabi, di ba ang ganda ngayon, di ba? Ang ganda. Mm. Kasi nga dry na dry siya pag orange. Mm-mm. Alam mo yung badyaw? <laughs> Kasi pasabit ka. Ganun. Oh. Hmm? Nantay ka na ni Doc, di na Doc. Nantay siya ni Doc Yapi. Ako siya ilong to China. Mm-hmm. Kaso ano daw, pag inanestesyahan daw kasi siya, mamaya hindi na daw siya magising. Oo nga, si Ate China nga.
Isa sa mga dinadahilan ni Analeng nga na parang medyo trauma or takot siya sa anesthesia. So yun po talik kasi kapag po nagpagawa kayo ng ganong cosmetics na mga bagay sa inyo pong mukha or part of your body, kailangan nyo po talaga ng matindi ang anesthesia para at least less pain. Pero yun nga, medyo alanganin po or alangan itong si Analeng patungkol sa procedure na yun, kaya dinidelay pa nila. Kasabay ng lahat ng ito ay talaga namang napasana all, talagang tuwan-tuwa ang lahat ng mga fan at ang lahat ng mga followers po ng Lindo dahil nakita natin kung gaano po sinusuporta ni Dindo Caraig itong si Analeng. Parang ito po yung nagpe-payback kasi si Dindo for Analeng. Sabi niya nga sa mga live videos niya na talagang si Analeng po ang kanyang lucky charm sa lahat ng bagay. At the same time, ito na nga, sa kanya pong pag-glow up, sa kanyang glow up na ito, kasama niya si Dindo Caraig, meron pong isang tao na naging parte ng buhay ni Analeng kung saan sinabayan yung kanyang glow up. Pero ang totoo niyan, tingnan natin ha, kasi may mga videos po na kumakalat ngayon. Matapos kumalat yung mga videos ni Analeng na unti-unti nga may glow up si Analeng. Nakita pa natin siyang umiiyak, no, sa kanyang video. And here it comes na parang may something. Panoorin natin.
Mahal kita, ito'y babalikan.
Mahal, just lang naawa sa inyo, sabi sa inyo, mahal. At sorry, kasalanan ko yung sabi sa inyo, mahal. Sorry ka sa iyo eh. Mahal kita. Gusto nang babalik ka sa akin. Nang ayaw mo sa akin, gusto babalikan. Mahal na mahal na mahal na mahal ka na babae ko. Gusto na ba mahal kita? Mahal, just lang, mahal na mahal kita. Puso ko ang sakit. Tarantang ko, mahal kita. Gusto babalikan lahat. Lahat na bibigyan ng tatakon. Lahat na bibigyan ng tatakon. Lahat na sabi ko sa lahat. Sabi ko sa lahat. Lahat, lahat na bibigyan ng tataon. Mahal kita.
Sa video na yan, nakita natin kung paano magmakaawa itong si XB kay Analeng na sana daw ay bumalik na ito. So pinagmalaki pa nga ng ilang mga content creators or vloggers na talagang binilhan po nila ng damit, inayusan, kinulayan ng buhok. At pero alam nyo po ba na imbis na talagang ipag-glow up, ito po yung nangyari. Panoorin natin.
Kinalimutan siya, binaliwala at pinagpalit lang kay Dindo. At ngayon, tingnan niyo siya kung paano siya nag-improve sa sarili niya simula nawala siya sa buhay ni Analeng. So ito guys, papakita ko sa inyo.
Ano, Hanami? Akala mo tanda ka ba? Ha? Akala mo pangit-pangit mo. Heto ka. Akala mo, ba't di matanda yan, Analeng? Ang pangit mo. Akala mo tanda ang shit, sa katipakits.
Sabi ko sa inyo eh, si XB nag-glow up na talaga. Si Tingtong na yung gusto niya.
Di siyempre nakita kong sa video. Nawala si Dintong, nakita ko.
So, ito yung mga ilang mga videos ni XB na sinasabi na parang gusto niyang bumalik si Analeng, pero nakikita natin that there's no changes about them. Kasi ang problema kasi dito sa mga kasama niyang mga vloggers, imbis na baguhin siya, ang binabago lang sa kanya is yung kanyang pananamit, yung kanyang kulay ng buhok, and eventually sabi lalagyan daw ng pustiso si XB. Pero sana bago po nila i-glow up si XB, dapat turuan po muna nila kung paano sumulat, paano magbasa, at the same time kung paano yung right na or tamang ugali na ipakita niya sa social media towards din sa kanyang mga magulang. Kasi parang ang nangyayari kasi, imbis na i-glow up, parang hindi, wala pong changes eh. Parang nagagamit lang talaga si XB for the content. So ito ang isa sa pinakamalaking rason kung bakit marami mga followers at marami ring mga fan po ni Miss Analeng na talagang pinapaintindi natin na hindi nang hindi na po babalik si Analeng dun sa lalaki na yun. Dahil alam naman po natin kung ano yung mga pinagdaanan niya noon. Nakita naman natin yung changes niya ngayon.
From talagang glow to glow talaga as in. At very supportive nga si Dindo Caraig sa mga bagay na ito. At the same time, nakikita rin natin talaga na there's a good future that waits or awaits para po sa Lindo. Nakita natin kung paano i-pursue at kung gaano ka-sincere, ka-genuine ang ino-offer na love ni Dindo Caraig para dito kay Analeng. Kaya naman, we are just waiting for the road to forever nitong dalawang ito, no? And they deserve to be trending dito po sa social media dahil talagang sa bawat pagpunta mo sa social media ay madadaan at madadaan talaga yung mga videos nila na agad naman nakakakuha ng atensyon sa lahat ng manonood.
Pero kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe at i-follow mo na rin ang aking Facebook page, DarEds TV. And also, I have my TikTok account which is DarEds TV. Pwede niyo rin po akong i-follow doon. Thank you for watching, guys. God bless everyone!